Dumating na sa bansa ang mga labi ng ikalawang O F W na namatay sa Israel. Alamin natin ang update sa ulat na yan mula kay Noel Talacay live. Noel?
Maan, tama ka dyan na dumating na nga dito sa Ninoy Aquino International Airport ang labi ni Angeline Aguirre at uh, ito na nga ang ikalawang O F W na napauwi ng pamahalaan dito sa bansa mula sa apat na O F W na nasawi ng dahil sa giyera sa bansang Israel. Mas maaga dumating sa bansa ang labi ni Angeline Peralta Aguirre dito sa Ninoy Aquino International Airport. three ten p m ang orihinal na arrival schedule ng Etihad Airline na may flight number E Y four two four. Pero ayon sa mga tauhan ng O A, two fifty-seven p m lumapag na sa N A I A ang nasabing eroplano. four fifty-four p m dumating naman ang labi ni Angeline sa Fairpag Center ng N A I A dito sa Parañaque City. five oh four p m umalis naman sa Fairpag Center ang van para ihatid ang bangkay ni Angeline sa kanyang tahanan. Dumating din si Arnel Ignacio, Administrator ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A. Anya, una niya nang pinag-utos na ayusin ang lugar na pagbuburulan ng labi ni Aguirre.
Gawing komportable para doon sa mga pupunta, no? Pina-aircon natin at kung kulang sa kuryente, lagyan natin ng generator, ng urinals, and then yung uh, mga hindi natapos doon sa bahay nila na dahil nga kay Angeline eh, pumanaw, uh, pina-check ko na kung paano tatapusin.
Maliban sa bereavement benefit na matatanggap ng pamilya ni Angeline na nagkakahalaga ng two hundred twenty thousand pesos mula sa O W A, magbibigay din ang Israeli government ng funeral at lifetime financial assistance na nagkakahalaga ng ninety-four hanggang one hundred thirty-four thousand pesos kada buwan. Bibigyan din ng Hero's Welcome si Angeline sa kanyang bayan sa Binmaley, Pangasinan.
Basta it will be, it will not be an ordinary uh, welcome for uh, Angeline dahil alam niyo naman yung kwento nito. Uh, pwedeng pwede naman siyang umalis na, pero pinili niya na samahan yung, yung kanyang employer, kaya ayan ang nangyari.
Sinalubong din ni Hans Cacdac, Officer in Charge ng Department of Migrant Workers o D M W.
Pagdasal natin ang kanyang kaluluwa at ang kapakanan ng kanyang pamilyang naiwan. Dinirect sa amin ng ating mahal na Pangulo para gawin ng lahat ng aming makakaya para tulungan ang pamilya ni Angeline.
Ang tatlumpu't tatlong taong gulang na O F W na si Angeline ay nasawi kasama ang inalagaan nitong matandang babaeng Israeli ng salakay ng Hamas, isang teroristang grupo, ang Kibbutz Kfar Aza, Israel.
Maan, humihingi muna ng privacy ang pamilya ni Angeline. Kaya naman tumanggi muna sila humarap sa media at ang nandito kanina ang kanyang asawa, ang kanyang dalawang kapatid at ang kanyang tiyahin na nag-alaga at nagpalaki kay Angeline. Maan?
Maraming salamat sa iyo, Noel Talacay.